Ang kapal talaga ng mukha nitong si Risa Hontiveros.
You have Vice President Duterte, Sara Duterte, who's so popular, and talks right now is they're using the ICC to silence her and in effect weaken her politically, right?
As for VP Sara, she's perfectly capable of weakening herself politically on her own. Palagay ko, ginagawa na niya yan sa sarili niya at this point in time. But she's seen as far as the issue is concerned. Matagal na itong ipinapanawagan ng mga mamamayan. Ever since Duterte withdrew us from the ICC and the Rome Statute, mula nung nagsimula yung unang EJK, humihingi na talaga ng hustisya ang mga pamilya nila dito sa Pilipinas at sa buong mundo. So this is more than those politics.
Okay.
It's really about justice and accountability.
Sus, Risa, hindi mo lang matanggap na hanggang ngayon, sikat na sikat at pinagkakatiwalaan ng mga Pilipino si VP Inday Sara. Kamakailan lang nga oh, 'di ba? The most trusted agency, no, sa Pilipinas ay ang DepEd. At top performing agency ang DepEd. So meaning ganun kataas ang tiwala ng mga tao kay VP Inday Sara. Kaya kahit ano pang ibabato nyo, ICC, confidential funds, hindi nyo maaalis ang katotohanan na sobrang lakas ni VP Inday Sara ngayon. Kaya nyo nga hindi tinitigilan, di ba? Kaya nyo nga binibira ng binibira from time to time. Di ba? Hindi na kayo maubusan ng issue na ibabato sa kanya. And for your information, hindi naman mamamayan ang nagre-request ng ICC. Kayo lang po. <laughs> Huwag nyo kaming damayin. Sobrang nakakatawa talaga ito sila kasi, di ba, dinadamay yung mamamayan. Palagi nilang dinadawit yung sambayanan, no? Yung mga Pilipino na porket gusto daw ng mga Pilipino. Pero ang totoo, kayo lang naman ang may gusto niyan. Kung talagang may katiwalian, ito ha, kung talagang may mali sa war on drugs, kung may nakita kayong anomalya, oh, di ba, gumagana naman ang justice system ng Pilipinas. Ba't di nyo open the case? Di ba? Imbestigahan nyo ulit. Eh ngayon, di ba, si President BBM naman ah. Kita nyo na nga, di ba, si Leila de Lima nga, di ba, na bigyan ng pansamantalang kalayaan. So meaning, gumagana ang justice system natin. Pero bakit? Di ba, kailangan nyo pang mag-call a friend? <laughs> Kailangan nyo pang papasukin ang mga dayuhan sa Pilipinas. Diyos ko, di ba? Senador ka pa naman din, pero wala kang tiwala sa sariling justice system natin. Tapos sinasabi ng ibang mga antay, takot lang daw sa ICC. I-check nyo nga ang background ng ICC. I-check nyo nga. May nabasa nga ako na parang binigyan ng warrant To arrest, no, si Putin, si President Putin. Pero anyari, <laughs> napadakip ba? Kaya sa totoo lang yung mga nagsasabing takot lang sa ICC. Ang sabihin nyo, hindi lang kayo nag-iisip. Ang sabihin nyo, bulag-bulagan kayo. Malaking risk po iyan pagpapapasukin mo ang dayuhan dito sa Pilipinas. Kasi may sarili naman yan silang, di ba, may sarili din silang way. Tayo din, meron din. Meron na tayong justice system. At least dito, mas naiintindihan natin. Kasi atin. I-imaginein mo na lang, di ba? Imaginein mo na lang pag ang dayuhan ang maglilitis dito. Isip-isip nga kayo. <laughs> Pero sa bagay, di ba? Papaano nyo naman yan iisipin? Igigil na gigil kayong maghiganti sa mga Duterte. Kaya kayo nagkukumahog at kung ano-ano na lang ang mga pinaggagawa nyo ngayon. Pero let's see, tingnan natin kung hanggang saan yung kaya nyo.